Alam mo, Chillee, alam mo yung ano, hindi pa rin nagbabago sa'yo.
Ano?
Ang bango mo pa din. May bibi ka pa din. Di ba ako na-miss? Ano ba yan? Pero guys, mabango yun, yung pabango niya, promise. Kahit nung unang meet ko kay Chillee, mabango talaga siya, no joke. Pati yung, pati yung helmet niya, pinapabangohan niya, totoo yun.
Eh, ano ka ba? <laughs>
Pero alam mo yung inaasahan ko, yung tayo, tayo dalawa, magko-collab tayo, may collab tayo sa ano ko. Puro kasi sa Facebook mo eh, sa Telegram ko naman, mag-ambag ka naman sa akin. Puro ka naman sundo, walang sundot.
At least, di ba? Sinusundo ko kita.
Pang ilang sundo pa bago masundot.
<laughs>
Yeah, I don't really know anymore how to feel something again. Think I'm just scared of falling. Don't wanna go all in. I don't really know anymore how to be more than your friend. Think I'm just scared of falling. Don't wanna go all in. Early mornings in your dome, I be sneaking out the door while the sun rises. 'Cause I ain't got the time, yeah. Can't tell another lie. Mm. And baby, I know you want more than this, but you know I can't afford your kiss. So I'm staying for the night. But then I gotta say goodbye, bye, bye. Maybe we should take it slow. I don't feel too comfortable jumping into something new right now. Oh.
Okay, what is up guys? So nandito tayo ngayon sa may Pasig. May susunduin tayo. Susunduin natin si KUMARE. Kilala niyo ba kung sinong KUMARE? Lumagpas na daw tayo eh. Siyempre, bago natin puntahan si KUMARE, magpapabango muna tayo. Siyempre, Chillee perfume. Siyempre, ayan, Chillee perfume, unstoppable. Eh, napakabango. Grabe, puro motel dito. <laughs> Okay guys, so tara, puntahan na natin si KUMARE. Eh, let's go! Let's go! Rosal. KUMARE, nasan ka na KUMARE? Saan si KUMARE? Saan siya? Ayun si KUMARE.
Keep my hand in the fire. Won't learn my lesson till I let it burn, but never lose my desire. Desire. Had it from the moment that I felt my first love. I knew I'd never get enough of you. I take the risk like I'm bulletproof. Shot shots in my heart, but it bleeds the truth. A part of every
KUMARE! <laughs> Grabe naman yung suot mo!
Hindi, ano na ako, content creator.
Content creator? Sa kita ihatid?
Ah, sa
just like a tattoo.
Q C?
I'll always have you. Ooh, like a tattoo.
Ayan o.
Just like a tattoo.
Content.
Dito ko ba? Galing ka dyan sa loob?
Content.
Gumawa ng content? Anong klase? Anong content ba yan?
Ha? Contentan.
Contentan? So, i-content din kita ngayon.
Hala. Ayan, contentan tayo. Perfect.
Saan sa Q C?
Sa G M A.
G M A Kamuning? Buti malapit lang ako dito.
Alam mo,
Teka lang, teka lang, teka lang. Anong content? <laughs> Anong content?
ha?
Anong content?
Alam mo na yun! Oh, Inaaya nga kita dati, ayaw mo naman. Oh. Pwede ginawa ko na lang mag-isa.
Ah. Ah.
Mm-mm. Subscribe ka na lang sa Telegram. Yes!
Telegram?
Mm-mm. Sa Oo, may bayad.
Ay, yung may bayad.
<laughs> Ha?
Magkano na yung bayad nun? Magkano yung bayad nun?
Secret.
Ha? Mura lang? <laughs> Mura lang.
Oo, mura lang, mura lang yun. <laughs>
Basta ano, ano yan? I-P P M ka lang, ganun?
Ha, oo.
P M is the key sa T G.
Yes, P M is the key.
Sa T G or sa Facebook mo?
Sa?
Sa Facebook mo or sa T G?
Sa T G, sa T G. A E Y A C O C A I N E. A, ha?
Ano? Ano? Alea?
Eya. A E Y A.
Eya? A E
Wait lang. Check ko nga baka mali. Ang dami ko kasing poster sa Telegram. Ito. A E Y A C O C A I N A. Eya. Eya Cocaina.
Eya. Uh, <laughs>
Yes. Perfect. Alam mo, Chillee, alam mo yung ano, hindi pa rin nagbabago sa'yo.
ano?
Ang bango mo pa din. Yes.
Ganon?
Mm-hmm. Ah, may bibi ka pa din. Di mo ba ako na-miss? Ano ba yan?
<laughs> Ano sabi mo?
Ay, ha?
Ano sabi mo kanina?
Pakilang sundo muna sa akin to. Di mo ba ako nami-miss?
Yung ano, ah, uh, pang, uh, pangatlo? Pangatlo na yata ito eh, no?
Puro ka naman sundo, walang sundot. Ewan ko sa'yo, Chillee.
Ayun na yun.
Puro ka ganyan. Lagi mo lang ako sinusundo. Puro ka amba. So, pang ilang sundo pa bago masundot.
At least, di ba? Sinusundo ko kita. <laughs> Ayun na yan.
Di mo na-miss. Di mo na-miss, Chillee.
Ha?
Di mo na-miss.
Sakto lang.
Sakto lang. Ano ba yan?
Medyo busy eh. Medyo busy.
Oh, sexy-sexy nga ng suot ko ngayon. No? Very Japanese.
Kaya konti lang, transparent na eh.
<laughs>
Parang bag mo.
Gago, matching nga sila. Tangina mo, yun naman yung aesthetic ko ngayon eh.
Wow.
Papakialam mo yung aesthetic ko.
Grabe. Pero ano, tawag dito, 'di ba sabi mo yung ano bibilin sa T G. Kunwari, 'di ba? Kunwari inad ka na, inad ka na nila sa T G.
Oh.
I-chat ka nila.
Oh.
Tapos
Ayun, meron ako libreng channel doon.
ah, nagbo-vlog ka na rin pala. Vlogger ka na rin.
Nagko-content na din ako, baliw.
Pero sa T G lang, no?
Pero alam mo yung inaasahan ko, yung tayo, tayo dalawa magko-collab tayo, may collab tayo sa ano ko. Puro kasi sa Facebook mo eh, puro sa ano mo, di ba? Sa Telegram ko naman, mag-ambag ka naman sa akin.
<laughs>
Keep my hand in the fire.
Won't learn my lesson till I let it burn, but never lose my desire. Desire. Had it from the moment that I felt my first love. I knew I'd never get enough of you. I take the risk like I'm bulletproof. Shot, shots in my heart, but it bleeds the